Good morning, guys! So what's up guys? For today's video guys, panibagong vlog na naman tayo guys. Ano, for today's video guys, ang atong sudan guys, sudan guys. Wow, ang atong ang atong so, uh, utang nga gisabakan og pritong isda niya na ay kanang kuan siya, uh, agbate, uh, kamunggay, ang saluyot wala ko maapil, nakalimtan ako guys. So lami ang guys, simple kayong pagkaluto guys, asin, bitsin, mao to guys. Nya sibuyas, kamatis, sili. So sabay tanto guys, di na ta mag-intro guys. Ah, nag naka-intro na dito guys no. <laughs> Nya ang atong kanon sa plato. Kini guys, kini kini guys, kini kung saka siping nga saging, kini dekorasyon lang nato dito sa atong vlog no. Karon na apoy kanang kuan ba? Ah, lain na makita sa atong video. So, ato na sa kaon guys, mga nyo guys. Tilaw na sa guys, be. Tilaw tilaw na nato be. Hmm, lami ay. Grabe, lami kayo para sa kuha ka lami ka na gyud. <laughs> Lami ko siya. Hmm. Lami lambos. Grabe guys, lami kayo guys. Hmm. Kinamot tanan guys. Kinamot tanan eh. Hmm, mga guys. Hmm. Lami kayo mga dahon guys. Hmm. Okra. Hmm. Hmm. Ah. Ano kag mga tanon lami ang kayo. Hmm. Lami. Lami kayo. Hmm. Buka na itong sabaw. Ah. Grabe ang sabaw, lami kayo guys. Ah. Lami kayo sudana guys. Hmm. Lami ah. Hmm. Init-init pa guys kay bagong luto no. Kani atong kuan sudan. Hmm. Hmm, meron isda guys oh. Hmm. Init eh. Grabe pagka-init guys. Hilos mapunta. Lami ang sabaw. Grabe. Hmm. Hmm. Mm, isda. Hmm. Sabaw eh. Parte lami ah. Ang dahon guys. Oh. Dara guys oh, mga dahon. Wow, lami kayo. Tungoy pa init. Mm. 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 Ang dahon.
Isda. Hmm. Grabe. Hmm. Hmm. May gudot mo sa walay. Hmm. Grabe. Hmm. May ay. Kailangan subak. Hmm. Guys, oh. Kailangan subak. Hmm. Grabe, lami kaayo. Kana yun, lami kaayo. Lami pas ko ah. <laughs> Lami kaayo. Mas lami pa ko diri. <laughs> Di ato na ning pasiyaw guys kay may nang atong video man ay kamuang ba, no? Si si awa na to kay kung may masyado tang seryoso. May ayo. Mm. Mm. Ano dito? Mm. Mm. Mm.
Paano kaya kung may jowa na dito?
Mm. Suabe. Pwede na meron. Mm. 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 Basta magmukbang gani ko, ko guys, dakuan akong kaon guys eh. Mm. Mm. Grabe ng kaon na. Mm. Mm. Ang dahon green. Green na green. Mm. Mm. Grabe. Ang isda. Ito tayong ninja. Mm. Mm. Busog na ako guys. Grabe busog na kayo guys. Mm. Taas na sa video guys eh. Ya, di na lang ko ito guys. Kay taas na itong video guys. Dahil na kayo sobrang kataas na. So, thank you for watching. Punto na ko ni kaon. Sa inyo makitaan. Punto na ko ni. Bye-bye. See you on my next vlog. Bye-bye.